Si Emmanuel Emman Atienza ay kilalang content creator at tagapagtaguyod ng mental health, isang kabataang may boses ng kabutihan, tapang at malasakit. Anak nina TV host Kim Atienza at entrepreneur Felicia Atienza. Si Emman ay hinangaan sa social media dahil sa kanyang tapat na pagpapakita ng sarili. Sa kanyang mga video at post, madalas niyang ipaalala sa mga kabataan na ayos lang mapagod, ayos lang maging totoo at higit sa lahat, ayos lang ang humingi ng tulong. Ngunit tulad ng maraming mabubuting tinig online, hindi rin siya nakaligtas sa ingay ng social media. Ilang linggo bago siya pumanaw, nasangkot si Emman sa mainit na diskusyon tungkol sa mga tinatawag na Nepo Babies, mga anak ng kilalang personalidad na sinasabing may pribilehiyo sa industriya. Matapang niyang ipinaliwanag noon na hindi madaling mabuhay sa ilalim ng liwanag ng kasikatan ng mga magulang at na bawat isa, sikat man o hindi, ay may kanya-kanyang laban. Sa halip na maunawaan, ilang TikTok users ang bumatikos sa kanya. Ulan ng negatibong komento at pangungutya ang natanggap niya. Mula sa pagiging boses ng inspirasyon, naging sentro siya ng pambabatikos at gaya ng sinasabi ng marami ngayon, maaaring doon nagsimulang mabigatan si Emman, isang paalaala kung gaano kabagsik minsan ang mga salita online. Dahil dito, isinara muna ni Emman ang kanyang TikTok account. Ngunit ilang araw bago siya pumanaw, napansin ng mga netizens na muli niya itong binuksan. Sa halip na pumatol, nagbahagi siya ng mga positibong mensahe tungkol sa pagtanggap sa sarili, pag-asa at kabaitan. Para bang gusto niyang ipaalaala na kahit masakit ang mundo, maaari pa ring pumili ng kabutihan. Ngunit, noong October 22, 2025, natagpuan si Emman sa kanyang tirahan sa Los Angeles. Batay sa ulat ng Coroner's Office, siya ay sumakabilang buhay sa edad na 19 at ang manner of death ay pagpapat. Sa isang pahayag sa Instagram, ibinahagi ng kanyang ina, si Felicia Atienza, ang masakit na katotohanan. "It's with deep sadness that we share the unexpected passing of our daughter and sister Emman. She brought so much joy, laughter, and love into our lives. Emman had a way of making people seen and heard. Her authenticity helped so many feel less alone." Kasabay ng kanilang pagdadalamhati, umaalingawngaw online ang panawagan para sa mas mahinahong paggamit ng social media. Maraming netizens ang nagsabing sana ay naging mas maingat ang mga bumatikos sa kanya. Ang ilan ay nagsulat ng mensahe ng pagsisisi, habang ang iba ay nananawagan ng accountability sa mga content creator na nagpalaganap ng mapanirang salita. Sa gitna ng lahat, isang mensahe ang nananatili na bawat salita online ay may bigat at minsan ang mga birong tila magaan ay maaaring magdulot ng sugat na hindi maghihilom.
Ngayon, habang patuloy na nagluluksa ang pamilya Atienza, marami ang kumakapit sa mga salitang iniwan ni Felicia para alalahanin ang kanyang anak. To honor Emman's memory, carry forward compassion, courage, and a little extra kindness in your everyday life. Sa mundong maingay at puno ng opinyon, si Emman Atienza ay nananatiling simbolo ng tahimik na tapang, ng kabataang piniling maging mabuti kahit mahirap, at ng pusong nagbigay ng liwanag sa iba kahit siya mismo ay nasa dilim. Ang kanyang kwento ay paalaala sa ating lahat. Mag-ingat sa mga salitang binibitawan. Maging mabuti sa kapwa at alalahaning may mga laban tayong hindi nakikita. Para kay Emman, isang tinig ng kabaitan na nawala ng napakaaga. Salamat sa kabutihang iyong iniwan. Naway magpatuloy ang iyong mensahe sa bawat pusong pipili ng malasakit kaysa sa panghuhusga.